Okay guys, ngayon ay tapos na po yung ano natin na
pagkakabit ng folial board at plywood sa ating drywall partitions.
Tanong, magkano ba lahat ng nagastos ko sa itong double wall partitions ito. So ngayon isa-isahin ko sa inyo kung magkano lahat yung nagastos ko sa ating folial board. Yung sa exterior wall natin, folial board ang gamit natin dito. Kung dito naman sa ating interior wall na plywood, kung ilan lahat yung nagamit natin. At dito naman sa ating metal studs, kung metal studdings natin o wall studdings, kung magkano yung nagastos natin dito. So yan. At saka sa blind rivets na ginamit natin dito. At saka sa labor na ano natin, na nasahod natin sa kanila. So ngayon po ay isa-isahin natin kung magkano lahat ng nagastos natin sa ating double wall partitions.
Ito na yung mga resibo. Actually, dalawang hardware yung kinukuhanan ko ng stocks kasi minsan sila ay naubusan. So lipat ako sa kabilang hardware. But the same price lang naman ng ano nila, bigayan nila sa akin. So ito na yun. Ang kabuuang nagastos dito ay 87,750 pesos. So sa material cost is 58,050 pesos. And then sa labor cost ay 29,700 pesos.